Hello mga ka-idol! Welcome to my vlog. Ito ngayon ang Divisoria mga ka-idol. Ayan, masisipag na mga tagalinis ng kalsada mga ka-idol. Masisipag ng ating mga bumbero. Bago natin ipagpatuloy mga ka-idol ang ating video, kung hindi ka pa nakapalo sa ating channel mga ka-idol, please subscribe to my YouTube channel. At pakipindot na rin ang notification bell para updated ka sa ating mga video mga ka-idol. Itong nakikita nyo mga ka-idol, sa may bandang Recto mga ka-idol. Ayan. Hindi nila inuuna ang paglilinis mga ka-idol dahil yan ay isdaan at karnihan mga ka-idol. Halo-halo na ang amoy dyan. At ito naman sa may bandang dulo nito mga ka-idol ay puro gulayan. Ayan mga idol, tatlong bumbero yan mga idol, nagtutulong-tulong para malinis agad. Ito ngayon ang buhay dito sa Divisoria mga ka-idol, maagang nagpapaligpit para maagang malinis ang mga basura.
Hindi ko nga nakikita eh.
Kasi kanina na lang dyan, oh. Nakuhanan yun.
Pero nakita ko pa nung ano, mga alas kwatro.
Dapat tignan ko muna yung mata ng Dumumi ako! Mamaya! Yan na, bakit nandito sa ano?
Nandito tayo sa corner ng Ilaya mga ka-idol. Nakikita nyo, ligpit na rin yung mga ano dyan. Dati masikip yung daan na yan mga ka-idol. Ngayon maluwag na.
Oh, atras, atras, atras.
At yan nga mga ka-idol, hanggang dito na lang ang ating video. Mga idol, malinis na. Lalo't maganda ang paligid mga ka-idol pag malinis. Thank you for watching mga ka-idol. Hanggang dito na lang. God bless you all mga ka-idol. Bye bye. Umaga na, maliwanag na. Uwi na tayo mga idol. Thank you for watching. God bless you all.